Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Kinikilig ngayon ang maraming Pilipino matapos mag-post si Anntonia Porsild ng taos-pusong mensahe tungkol sa kanyang karanasan sa S E A Games twenty twenty-five, kung saan siya mismo ang humawak at nagbitbit ng pangalan ng Philippines sa opening ceremony. Sa kanyang viral post, hindi maitago ni Anntonia ang kanyang tuwa at pagmamahal sa bansa, na aniyay so close to my heart. Ayon sa kanya, isang malaking karangalan ang magdala ng pangalang Pilipinas, isang bagay na hindi niya inakalang magbibigay sa kanya ng ganoong kalalim na emosyon. Marami ang natuwa dahil malinaw na ramdam ni Anntonia ang pagmamahal ng mga Pilipino sa kanya. Sa bawat salita niya, dama ang pasasalamat at respeto sa bansa na umano'y patuloy na sumusuporta sa kanya mula pa noong pageant years niya hanggang ngayon. "This moment meant a lot," sabi niya, sabay bating good luck sa lahat ng Filipino athletes na sasabak sa iba't ibang sports. Nagpasalamat din siya sa mga tumulong sa kanyang stunning look, mula sa custom Thai dress hanggang sa mamahaling jewelry set na sinuot niya sa opening ceremony. Pero higit sa lahat, ang pinakatumatak sa mga Pilipino ay hindi ang damit o alahas, kundi ang genuine appreciation na ipinakita niya. Dahil dito, lalong minahal ng netizens si Anntonia. Para sa kanila, hindi lang siya Miss Universe runner-up, isa siyang honorary Filipina by heart. At sa bawat pagkakataong ipinapakita niya ang kanyang pagmamahal sa Pilipinas, mas lalo siyang tumatatak bilang isa sa mga foreign queens na tunay na naging bahagi ng puso ng mga Pinoy.